Magandang gabi po sa lahat. Tayo po'y magsiluhod at ating dasalin ang panalangin kay San Roque. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Mabunying San Roque, sakdalan at tagapag-adya ng taong nasasalot, at mahabagin sa lahat ng may sakit, hindi mo ipinangamba ang iyong buhay sa panggagamot sa mga taong pinahirapan ng salot. Dahil dito at sa iyong malaking awa sa mga may sakit, nagtungo ka sa ibang bayan sa tulong ng Diyos upang ipakita ang himala ng grasya ng langit. Sa harap ng iyong kabutihan, ninasa ng mga tao doon na manirahan ka sa kanila, sapagkat itinuring kang isang anghel na nag-aanyong peregrino. Hinihiling namin na mamagitan ka sa amin sa Diyos upang kami maadya sa biglang kamatayan na dulot ng salot at sa sakit na nakahahawa. Dulutan mo kami ng kagalingan mula sa aming karamdaman, haplusin ang mga sugat ng katawan at kaluluwa, at sa aming pagtitiis ay madama ang presensya ng Diyos sa buhay namin. Dalangin rin namin, dakilang San Roque, na makaramdam ng kaginhawahan mula sa pagpapahirap ng sakit ang aming mga kapatid na inaalala sa panalangin ito. Kami nawang natitipon at nagdedebosyon ngayon ay marapating makamit ang grasyang tumulad sa iyo at sumunod sa iyong tinahak na landas hanggang matamo namin ang kaluwalhatian sa langit. Amen. San Roque, aming patron at pintakasi, ipanalangin mo kami. Tumayo po ang lahat para sa Angelus. Ang anghel ng Panginoon ay nagsalita kay Santa Maria at siya'y naglihi lalang ng Espiritu Santo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Narito ang alipin ng Panginoon. Maganap nawa sa akin ang ayon sa wika mo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. At ang Verbo ay nagkatawang tao at nakipamayan sa atin. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Ipanalangin mo kami, O Santang Ina ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, kasihan mo nawa ang aming mga kaluluwa ng iyong mahal na grasya at yayamang dahilan sa pamamalitan ng anghel ay nakilala namin ang pagkakatawang tao ni Hesukristong anak mo, pakundangan sa mahal na sakit at pagkamatay niya sa krus, papakinabangin mo kami ng kanyang pagkabuhay na maguli sa kaluwalhatian sa langit. Sa pamamagitan ni Hesukristong aming Panginoon. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Magsiupo po ang lahat. Tayo po ngayon ay nasa unang linggo sa panahon ng pagdating ng Panginoon. Kasama po sa pagdiriwang ng banal na misang ito, ang panalangin ng pasasalamat alay ni na Carlito Pascual, Gardi and Marites Cruz and Family, Ami Banayad, Princess Cybel Banayad, Sheila Marie Valmusina, Confraternity of Lourdes, at Lourdes Odiver. Gayun din ang natatanging kahilingan ni Lutgardo Cruz, Benalyn Bernardino, Gilbert Sarmiento, at Nila Baron. Ang mabilis na paggaling ni Lutgardo Cruz, Bienvenido Cruz, Edgardo Clemente, Angeline Clemente, Solid Domingo, R.D. Domingo, Renny Santos, Adora Revilla, Sherwin Aquino, Teresa Dabo Cruz, Aida San Pedro, Constancia Coronel Angeles, at Jamie De Dios. Gayun din ang kapayapaan ng kaluluwa ni na Cesar Banayad, Frederick Abalos Domingo, Jose Romel Valmusina, Noe, Armando, Steven, at Engineer Jesus Villaflor, Josephine at Jennifer Jean Villaflor, Noemi Villaflor, Generoso Faustino, Jenia de la Cruz, Roldan Jocson, Ariano Fuentes, Roberto Fuentes, Rolando Fuentes, Serviliano Fuentes, Rita Ochoa, Dorotea Ochoa, Danilo Ochoa, Carlito Evangelista, Ray Tulasan, Seferino Salenga, Orlando Lucas, Tessie de Malanta, Wistan de Malanta, Maria Marilu Mariano, Virginia Angeles, Arsenio Gonzales, Lydia Gonzales, Merlinda Pogoy, Sigfredo Asia Sr., Lucila Mabansag, Sigfredo Asis Jr., Sonia Asia, Marilu Ventic, Serafin de Leon, Adelaida Malapitan, Jenny Sembrano Soyanco, Miguel Duardo, Policarpio Sulayaw, Lucia Sulayaw, Leopoldo Sulayaw, Rosinda Cabangunay, Nenita Sulayaw, Procopio Babon, Antonio Mabansag, Patricio Hermosa, Julia Sulayaw, Raimundo Babon, Babylin Babon, Felix Babon, Juanito Babon, Agapito Honorata at Pablo Babon, Tomas at Leonarda Sablan, Anselmo at Mauro Trinidad, Rogelio Sr. at Corazon Roldan, Rosario Rabe, Federico Trinidad, Lydia del Rosario, Barbara de Guzman, Mario Cueto, Mario Ramirez Angeles, and Teresita and Rusty Roman, Romeo, Flordelisa, Romeo, Joey, Vilma at Daisy de la Cruz, John Davis, Rodrigo at Loida Santos, at para sa lahat ng kaluluwa sa Purgatorio. Sa pagsisimula natin ng bagong taong pangsamba, magbatian tayo ng isang masaganang bagong taon ng pagsamba. Nagsisimula tayo ngayong Adbiyento sa paghahanda para sa Pasko. Ang paalaala ni San Pablong pagtalikod natin sa mga gawi ng kadiliman at pagsunod sa liwanag ng biyaya ni Kristo ay marapat nating maging pagganyak sa pagsisimula ng banal na panahon ng Adbiyento na may malinaw na plano ng mga gagawin at buo ang kapasyahang ito ay tupdin. Ang una at ikalawang pagbasa ngayon ay nag-aalok ng isang nakapagpapatibay na roadmap para sa isang mabungang pagdiriwang ng taong ito at pag-asa at pangako na naaayon sa mga pangaral ni Apostol Pablo. Ang manguna po sa ating banal na pagdiriwang ay si Reverend Father Louis Alambra. Tumayo po ang lahat at sumabay sa pag-awit ng pambungad na awitin.
Mga kapatid, sa ating paghahanda sa pagdating ng Panginoon, tayo pa'y kanyang tinipon sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang biyaya ng ating Panginoong Heso Kristo, ang pagmamahal ng Diyos Ama, at ang pakikiisa ng Banal na Espiritu Santo, nawa ay sumainyong lahat.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, ngayon ay maringal nating sinisimulan ang panahon ng Adbiyento.
Mga kapatid, buksan natin ang ating mga puso sa pag-ibig ng Diyos habang pinaghahandaan natin ang pagdating ni Kristo sa ating buhay at sa lahat ng ating mga tahanan.